Good day, locals! Ngayong araw nandito tayo sa makasaysayang simbahan ng Barasoain Church dito sa lungsod ng Malolos. Dala natin yung ating Pasyal Pamana Pass. Samahan niyo ako, pasukin natin yung kanilang Museo ng Republika 1899, mga kalocals. Tara! Let's go! Yun mga kalocals, pasok na tayo sa loob ng museo. Bawal mag-video sa loob kaya maiwan muna kayo dyan mga kalocals. Ako muna papasok. Magpipicture na lang ako sa loob para ipapakita ko sa inyo. Let's go!
Yun, tapos na tayo mag-ikot sa museo mga kalocals. Pababa na tayo. Pagpasok at pagbaba lang pwede natin videohan. Dahil bawal mag-video sa loob. Pictures only mga kalocals. Exit. Ayan, dito tayo. Ayan. Si Sir Edgar. Shout out, sir. <laughs> Thank you po.
Sige po.
Ayan, dito tayo dumaan kanina mga kalocals, papasok. Tapos dito tayo lumabas. Ayan. Yan yung harap ng Barasoain Church. Ayan. Yun. Ayun, natatakan na ni Sir Edgar mga kalocals ating museo.
Okay, sige.
Museo ng Republika. Thank you po. <clears throat> Ayun mga kalokals, nandito tayo sa patio ng Barasoain Church. Kung gusto niyo pumunta sa museo, libre naman po yung pagpasok sa museum. Dito ang daan nyo mga kalokals. Ayan, diyan kayo dadaan pag papunta kayo sa museum ng Barasoain Church. Ayan, hanapin nyo lang sila Sir Edgar tsaka yung mga guard. Ayan, mababait yung mga yan. Ayan, yan po yung harap ng Barasoain Church mga kalokals. Okay, bye-bye mga kalokals. Palagi niyong tandaan, ang pagpapahalaga sa kasaysayan ay pagmamahal sa bayan. Babalik pa ang Bulacan Locals.